Ay po mga idol, no? Sobrang bigat ng bata. Kailangan ko muna iuwi sa bahay mga idol, no? Tapos babalik ko dito para iligtas yung ibang bata. Yan po mga idol. Bumalik po ako dito sa bundok para hanapin po yung mga bihag at iligtas. Bali mag-isa lang po ako mga idol. Si Maria, si Bibi Rose, ug si Lily andun sa kapatid ko, no. Iniwan ko muna kasi may mission pa ako mga idol para iligtas yung mga batang bihag. Babalikan ko yung mga bandido na yun, yung kumuha kanila Maria. Maniningil ako ng utang mga idol. Kailangan pabayaran nilang ginawa nila kay Maria. At hindi ko sila mapapatawad mga idol. Uubusin ko silang lahat. Kaya ako nandito ngayon. Kailangan talagang papatayin ko sila. Hindi kasi katanggap-tanggap ang ginagawa nila kay Maria. Inabuso nila si Maria. Binaboy nila. Kaya binalikan ko itong lugar na to. Siguraduhin ko sa inyo mga idol na ubusin ko sila. Pati yung boss-boss nila. Kahit kanang kamay pa siya ng diwatang itim, hindi ko sasasantuhin. Marami na silang dinamay ng mga bata. Na inosenteng bata na kinuha nila. Hindi kasi ako makatulog mga idol, no, sa kaisip sa mga bata. Lalo-lalo na sa ginawa nila kay Maria at kay Lily. Kaya ito ngayon, samahan niyo ko mga idol dito sa bundok. Bali mag-isa lang ako. At sisingilin ko sila mga idol, no, sa ginawa nila. Sa lahat ng mga inosenteng bata, lalo-lalo na kay Maria. Pasensya na kayo mga idol, no, kung minsan di ako maka-upload ng video. Alam niyo naman siguro mga idol nga hirap ako sa signal. Kailangan pa pumunta ako ng piso wifi para maghulog, para maka-upload ng video. Kung may load naman ako, maka-upload ako, isa lang lagi, isa ka video lang ang kaya sa data. Kasi dito sa bundok mga idol, pahirap pa ng signal. Kailangan mo pang hanapin. Parang ako, maghahanap ng mga batang bihag, kailangan pang hanapin. Parang ganun mga idol. Kaya samahan niyo ko mga idol, no, sa aking mission na to. Sa pagbalik ko dito sa bundok na ito. Dasal niyo ko mga idol na sana makuha ko yung mga batang bihag. Sana hindi pa huli ang lahat at hindi pa yun na deliver sa Manila, no, yung bossing nila. Pag makita ko yung bossing nila, kahit mayroon siyang agimat, bahala na si Lord sa akin.
Yun lang mga idol. Nagpakibisit sa aking mountain channel, Cute Hunter 04. Paki-like and share mga idol, no. Paki-subscribe na rin po mga idol. Maraming salamat po at God bless you all. Samahan niyo ako mga idol sa aking misyon dito sa bundok na ito. Muntikan pang naiwan yung espada ko mga idol. Buti na lang kinuha ni Bila. Kasi nagmamadali ako, no, kasi alam niyo naman, di ko na gustong maulit yung nangyari kay Maria. Na mabihag ulit. Kami lahat mabihag. Nag-alala lang ako mga idol kasi mahirap na ba. Nagsigurado lang ako. Napasensya nyo na ako mga idol. Kung maingay ako sa video ko mga idol, pasensya nyo na ako. Kasi nag-isa lang naman ako. Mahirap naman na di ko mag-iingay nga ako lang isa. Saan ka dinala yung mga bata, no? Mga batang bihag. Sana makita ko sila dito. Makita ko yung ibang bandido, yung nakabantay dito. Para masingil ko sila sa utang nila, sa ginawa nila kay Maria. Nandito ako ngayon sa bundok para maghiganti. Matitikman nilang espada ni Bella na puno ng galit sa mga bandido na yan. Na dinagdagan ng kapangyarihan ni Bella. Kahit sino, hindi siya santuhin ito, kahit yung kanang kamay pa ng Diwatang Itim. Yung sabi sa akin ni Bella, kaya kaya daw patayin yun. Kahit si Bert pa, si Bert na traidor. Tangin ng Bert na yan. Siyang pasimuno sa panguha ng mga bata. Pag magkita kami ni Bert, puputulan ko siyang ulo. Yan ang pangako ko sa inyo mga kaidol. Pag magkita kami, magkatagpo kami dito sa bundok. Oras ng paniningil ko ngayon. Wala akong ititira sa kanila kahit isa.
Kailangan palaging alerto. Ito kumpiyansa kasi sobrang dami nila. Yung pagtagalilong namin ni Bila, sinusundan kami ng mga kalaban. Hanggang sunod lang sila kasi hindi nila kami makikita. Kaya binalikan ko sila ngayon para papatayin. Kasi hindi ko sila pinatay noon kasi nagmadali ako. Kailangan ko masipti sila Maria. Ngayon, babalikan ko sila. Oras ng paniningil. Asan kayo mga bandido na yun? Alam ko naka-alerto na sila kay wala na si Maria. Sigurado, nakabantay sila ng marami ngayon. Naka-alert sila ngayon, naka-alert.
Asa ka nagtago yung mga hayop na yan? Sigurado ko nagbabantay yung mga yan.
What, Maria?
Ito na.
Kaya nakuha to.
Ito na yung mga bandido.
Iya, di na kami kunan.
Dito sila nagtatago.
Sabi ko kuha to. Ano na taon? Patay mo ni. Lagi ba? Lagi sila lagi ah. Tayo sa akong hinggab.
Ang dami nila.
Bali, patay na. Ito, kay kaon. Patay. Kita ka nakuha ka Maria no. Maagya to. Maagya dito nakuha ka Maria ba? Ano naman ito Maria ba?
Bang, kaya pa sa akong kauban ang itag kuan, pagkaon. Pagkaon lang. Tayo ng buhay ba? Maria ka buhay. Ang dagan ng tao na mga matay. Grabe ito nga vlogger to ma. Ang kuti anting-anting ko itong, ano to, vlogger na to. Kaya dagan ng tao, namatay. Grabe. Anting ko to ah. Grabe, anting-anting na to eh. Kadagan sa mga tao, mga 1.5. Hurot. Grabe. Bili na bili, bintang lang kamo. Katao.
Ubusin ko kayo mga hayop kayo.
Ang duwan, ita ko bukaon. Ako isa di bilin dre. Huwag kang lang.
Ito silang bihag na bata. Ito siguro yung mga kasamahan ng bihag.
Katao ang tiga. May kaon. May tagyawan mo eh.
Nahimatay daw sa gutom. Salamat kay nag-iisa lang bantay. Kahit pa marami sila.
Wala, pati mo dyan yun.
Kailangan ko ulit isang bata.
Ano yung magbantay bilang eh? Hindi ano? Grabe kuya bay.
Ayun yung bihag na bata. Ayun ang bantay. Ayun po. Ayan po. Walang malay mga idol. Sobrang gutom siguro ito, namatay siya. Kailangan ko siya kunin mga idol, no? At iuwi sa amin para magamot. Tayo na kayo mga bandido kayo. Babalikan ko kayo, sisingilin ko kayo. Unahin ko mga itong bata at pagligtas. Ito mga idol. Ito siguro mga kasamahan, nagkikuha nila, no? Itong bata na to. Bata bata eh. Ay po mga idol, no? Sobrang bigat ng bata. Kailangan ko muna iuwi sa bahay mga idol, no? Tapos babalik ko dito para iligtas yung ibang bata. Kailangan muna ko bumaba ang bundok mga idol. Iuwi ko na itong bata.
Hindi po mga idol, no. Pumunta muna ako sa patag para ihatid itong bata. Kasi namatay po mga idol sa sobrang gutom. Wala kang kain dito sa bundok. Huh, napakabigat ng bata to. Ano so kasi? Yan. Pababa na ako ng bundok para dalhin ko yung bata. Kailangan gumamit ng tagalilong para di kami makita sa mga kalaban. Kasi mahirap magdala ng bata. Ang bigat. Kaya mag-isa lang ako. Buti na lang. Binigyan ako ni Bila ng tagulilong. Protection ko daw. Para hindi ko makita sa mga kalaban. Bait talaga ni Bila. Bigat bata to. Sobrang bigat. Napakalayo pa, pero mag-off cam ako pag ano na ako, pag napapagod na ako sa pagpasan sa bata. Kailangan i-off ko ang kamera kasi mag-relax ako. Okay. Hirap ng daan. Oh. Oh, bigat.
Oh. <coughs> Huh. Ngalay na. Mamaya ako magpahinga. Pahinga. Mas malapit pa ako sa area. Marami pang nakabantay dito. Babalikan ko lang ng ibang bihag mga kaidol, no? Kasi unahin ko muna itong bata. Walang malay. Namatay sa sobrang gutom siguro. Pinatay ko yung nagbantay. Pinugutan ko ng ulo. Sobrang galit ko sa kanila. Hindi ko sila mapapatawad sa ginawa nila sa mga batang inosente bata. Hanggang dito lang mga kaidol, no? Kailangan ko mag-outcome kasi nahirapan ako magdala sa bata. Sobrang bigat. Maraming salamat mga kaidol, no? God bless you all. Abangan nyo mga kaidol yung video ko. Pagbabalik ulit dito sa bundok. Kailangan matapos ko yung mission ko mga kaidol, no?